Hi mga ka-e-bike. O ayan, meron na naman tayong aayusin. May na-rescue tayo. So ito, nabasa to ng ulan. So di inaasahan, biglang umulan na malakas, nabasa. So ayan, nagmamalfunction yung display niya. Tapos ayaw nang umandar. So yan, chinek natin yung unit niya. Yan, chinek natin dito sa harapan. Tiningnan natin yung brake sensor, throttle, lahat ng wire, kung mayroong mga disconnection, wala naman, okay naman. Pati yun sa panel niya, wala, okay. So ayan, pag binubuksan siya, umiilaw, daylight niya, meron, may busina, tapos merong, yan, meron siyang meron siyang headlight, may signal light, ayan, left, right. Tapos, ayun lang ang problema pag pinapaandar, ayaw na umandar. So, ayan. So, na-check natin, kailangan palitan ng controller. So, yung controller ang grounded. So, ayun, dapat palitan ng controller. So, buti na lang meron tayong extra talaga dito. Lagi ako naghahanda ng mga spare parts. So, ayan, napalitan na natin guys. Ayan, hindi na nag-malfunction yun sa display niya. Tapos yan. Yun, umaandar na. Maayos na yung andar niya. Tapos yung sa panel niya, hindi na nagmamalfunction. Yung kanina, umaabot ng 90 plus yung ano niya. Kahit hindi naman umaandar. So, yan lang guys. Thank you for watching.